Alright, good day mga ka-idea, no? So meron po tayo video for today na may kinalaman sa mga appliances natin, no? So may binili tayo. So mabilisan, no? AC power on delay, no? So para saan yan? So madami sa ating mga gumagamit ng mga appliances, hindi natin nakukonsidera minsan yung protection para sa mga appliances natin like TV, refrigerator, aircon, washing machine, no? Basta lahat ng appliances, no? So, ano yung purpose nito nang may ganito tayo? So, yan. Kuwari, ito. Best example tong TV na to, no? So, kay customer to, so habang nanonood sila, kumulog kidlat. So, ngayon, ang nangyari, biglang namatay si TV. Walang power indicator. So, baga, walang sign of life yung TV. So, only to find out na nasira pala yung board. So, ang nangyari, possible na nagkaroon ng power surge, no? Kaya nasira yung mga board. So, maganda itong yung may ganito kayo sa mga appliances nyo, no? So, ano-ano pa yung possible na ano, kuwari, habang nanonood kayo, biglang nagkaroon ng power outage, biglang namatay. Tapos biglang bumukas. Siyempre, yung kuryente yan, hindi pa stabilize, no? Pwedeng mamatay ulit, tapos biglang bubukas. So, malaki yung factor nun na pwedeng sirain yung mga appliances natin, no? So, ayan, pause ko muna, tapos buksan ko yung ano, no, yung binili natin para sa protection sa TV, oh. Okay, so yan, no, nabuksan na natin. So, eto siya, no? So, may delay siya na 3 to 5 minutes. So, ano means, kuwari nagkaroon na ng kuryente. So, bago siya magbukas, may delay muna na 3 to 5 minutes, no? So, yan, bigyan ko ng example kung paano na pwedeng makasira yung power outage o kaya biglang nagkulog kidlat o power surge, no? So, yan, for example, yan. Kuwari biglang nag-brown out, no? Kunwari lang. Kaya yun, hugutin mo yung outlet, tapos ano, ibalik mo kagad. So, ayan, no? Kuwari biglang nag-brown out. Yan, namatay, balik mo. Tapos biglang nagkaroon ulit ng kuryente. So, yan, automatic bubukas kagad. Kumbaga yung kuryente papasok kagad sa TV. So, paano pag hindi pa pala stabilize yun, no? May biglang nag-surge pala, may power surge, no? Possible sisirain yung board niya, no? So, ngayon, try naman natin na may ganito. Okay? So, pause ko muna.
Alright, no? So, ayan, no? Na-set up na natin. So, ito, 220 volts. Tapos, ito naman yung delay, no? So, observe natin, no? So, yung for example, yan, kuwari for example, no? Biglang magba-brown out. Yan, nag-brown out, tapos biglang bumalik. Yan. So, ayan, no, makikita natin, no? So, may delay siya, no? Magre-range ng 3 to 5 minutes. So, from source, from saksakan, papunta dito sa equipment na to is naka-on. No, pero yung 220 volts na supply galing dito sa equipment na to papunta sa appliances is wala pa, no? So, ibig sabihin, magkaroon man na abnormality during power restore, no? Hindi maapektuhan yung appliances natin. Safe na safe dahil dito sa features nito na on delay, no? So, wait natin, no? Ipo-post ko muna at medyo mahaba-haba to. So, antayin natin na pag nagkulay green, ibig sabihin, yung source na 220 volts papunta appliances, okay na, no? So, post muna natin. Medyo mahaba-haba to. And so, yan pala yun. Ihabol ko muna pala, no? So, yan, kahit i-power on ko yan sa remote, hindi magbubukas si TV. Gawa nga ng naka-delay pa siya. Kahit yung power light indicator niya na red dito, wala. So, yan yung pinaka-purpose niya, no? Kina-cut off niya yung supply muna papunta sa appliances ng may delay na 3 to 5 minutes. So, napakaganda ng may ganito yung appliances nyo, no? Kasi maliit lang ang gagastusin nyo para sa ganito compare sa pag nasiraan kayo ng mga appliances nyo. For example, itong 65 inch. Pag nasiraan kayo niyan, manglulumo kayo sa presyo. So, wait na lang po natin ulit. Post ko muna. So, ayan, no? From red, no? After niya mag-delay ng 3 to 5 minutes, nag-ilaw na yung 220 volts, no? So means yung 220 volts papunta sa appliances natin is okay na, no? So, halos lahat naman ng TV, no? May red light indicator dyan. So, yan. So, yan. Kanina kahit pindutin ko, no, nung naka-red yung ito, ayaw mag-power on. Ngayon nakakulay green na, try natin. Alright. So, yan, no. So, napaka halaga ng may protection yung mga appliances natin, no. So, sana nakatulong po ako sa inyo. Salamat.